You call me señorita. I wish I could pretend I
Magandang buhay sa lahat. Liza Soberano, binisita saglit si Pia Wurtzbach sa kanyang room. At grabe, inamin ni Miss Pia na na-starstruck siya sa ganda ni Liza Soberano. Ayon kay Pia Wurtzbach, dumaan saglit si Liza sa kanya at siya ay pupunta sa gym. Grabe yung paghanga ni Miss Pia sa ganda ng dalaga. Dahil wala pang ayos ito. At wala din makeup. Pero grabe pa din ang ganda nito. Pati tuloy, si Miss Universe Pia Wurtzbach, aminadong maganda talaga si Liza Soberano, kahit wala pa itong makeup. Ito yung patunay na mas lalong maganda si Hopi sa personal. Samantala, ating panoorin guys, ang mga Pinay celebrities na malakas pa din ang dating kahit naka-boy haircut. At kabilang na nga dito, si Liza Soberano. Nakakabilib silang lahat, hindi talaga hadlang ang maiksing buhok para maging maganda. Halimbawa na lang sina Andrea Brillantes, Sarah G, Sue Ramirez, Bea Alonzo, Nadine Lustre, Ryza Cenon, Maris Racal, at ang pinaka-beauty sa lahat, Liza Soberano. Panalo ang boy haircut ni Hopi, kahit anong hairstyle, para sa kanya, ay angat na angat ang beauty nito.
Yeah, yeah, yeah.